Grabe po mga kaibigan, mga kababayan, fifteen three. Oo, labing lima ang yes, tatlo lang ang no. Pabor ang Senado sa house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero teka lang, may silbi ba talaga yung boto na yan kung si Duterte ay nasa I C C na nasa dahig ngayon sa ibang bansa at nakakulong? Magandang araw po sa lahat ng aking mga manonood, sa labas o loob man ng bansa, saang dako man ng mundo. Magandang araw po sa inyong lahat at I pray na nasa mabuti kayong kalalagayan sa ngayon. Ano po, ligtas sa anumang sakit at mapayapa at walang uh, mga nangyayaring mabibigat sa buhay. Hi everyone! Welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyong may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay. Kasi kung tutuusin, ano po, parang pelikula lang uh, ito eh, ang uh, title, uh, House Arrest ng uh, isang dating hari. Pero ang tanong, may kapangyarihan ba talaga ang uh, mga senador o ang Senado na baguhin ang desisyon ng International Criminal Court? Meron ba? Kasi nagbotohan sila eh, para saan yon? Diba? Meron ba silang kapangyarihan na baguhin ang sitwasyon? Alam niyo po, yung feeling na parang pinapalabas lang sa T V yung drama, pero alam mong scripted. Relate? O, naiintindihan niyo po ba ako? Ganito rin ito, kasi kung legal basis ang pag-uusapan, wala. Symbolic lang ang boto ng Senado kasi, alam niyo yun, parang pahayag ng saloobin lang, pero hindi ito court order. So, walang bisa yung botohan nila. Hindi nila pwedeng utusan ang I C C, hindi rin nila pwedeng sabihin o sabihan ang mga judge sa The Hague na, hoy, i-house arrest nyo na si Duterte. Hindi nila pwedeng sabihin yon na gusto namin, gusto namin yan, nasa Pilipinas. Hindi ganun kadali, mga kababayan. Hindi ganun kadali. Kasi hindi ito legal matter yung botohan eh. Hindi ko nga maintindihan bakit pa sila nagbotohan para ano, eh, di ba? Drama lang. <laughs> Alam niyo po, ang I C C ang may hawak ng kaso at sila lang ang may karapatan na magdesisyon kung saan ikukulong, paano, at hanggang kailan. Ang ating mga senador, kahit pa twenty-four zero o twenty-four over zero sila, twenty-four versus zero rather silang magbobotohan, hanggang papel lang yan, resolution lang yan. Walang bisa, walang, walang maitutulong. Pero alam mo kung bakit issue to? Alam nyo kung bakit issue? Paulit-ulit ako, no? Kasi nga, may halong politika. May mga senador na gustong magpakita ng malasakit kay Duterte. Kasi nga, marami pa ring solid supporters si Tatay Digong. Pero ang tanong, ang tanong, malasakit ba talaga o pakitang tao lang? Sa tingin nyo? Kasi kung uh, humanitarian concern ang pinag-uusapan, tulad ng sinabi nila doon sa Senado, ano, bakit walang resolution para sa mga preso sa Pilipinas? Bakit wala? Na sila yung mga walang abogado, walang trial, yung mga mahihirap na nabubulok sa kulungan, kahit inosente, walang kasalanan. Bakit hindi i-apply yung humanitarian reason sa kanila? Bakit biglang nagkaawa kapag dating presidente? Bakit sila naawa sa dating presidente? Bakit sa iba hindi? Dito pumapasok ang tinatawag nating selective compassion. Pinipili lang yung gustong kaawaan at bigyan ng awa. At kung iisipin mo, napaka-hipokrito. Napaka um, hipokrito talaga, di ba? Kapag ordinaryong mamamayan, walang awa. Bahala ka dyan, bahala kayo dyan. Mabulok kayo dyan. Pero kapag makapangyarihan, biglang may pa-house arrest, may pa-humanitarian act, kuno. Hmm, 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 hmm. Humanitarian. Humanitarian reason. Dapat applicable sa lahat. Mga mahal kong manonood, mga kababayan, minsan talaga nakakapagod makita na parang iba ang hustisya sa mga pos, sa mga may posisyon at iba pang mga walang, kaysa sa iba ng mga walang laban na bublol ako, <laughs> sorry.
Pero alam nyo, sa harap ng Diyos, walang mataas, walang mababa. Ang sabi nga sa Biblia, God is no respecter of persons. Ibig sabihin, hindi siya kumikilala ng V I P. Kung may sala, kahit V I P pa yan, managot. Kung inosente, iligtas. At alam ko na marami sa atin minsan, alam niyo yon, na napapagod na, napapagod na, pagod na. Kasi wala tayong nakikitang tunay na katarungan dito sa ating bansa. Lalo na dito sa ating bansa. Ano po? Walang nakikitang tunay na katarungan dito sa lupa. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa kasi may hustisya. May hustisya pa rin sa langit. Kahit anong daya ng tao, hindi nila madadaya ang Diyos. Hindi nila mabibili ang konsensya niya. Hindi. Hindi pwedeng gulangan, pagmatalinuhan, pangunahan, usuhulan ang Panginoon. Kung tutuusin nga eh, itong boto ng Senado, parang pampaingay lang. Ganyan. Bang, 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 bang. Ano ba? Ingay lang. Para bang sinasabi sa I C C, oy, baka naman pwedeng iuwi nyo na si Duterte. Sa bahay na lang namin ikulong. O, di ba? Inuutusan nila. Para bang ganon ang dating. Inuutusan nila ang I C C. Pero hello, I C C yan. Hindi yan barangay hall. Hindi yan city jail. International court yan. Hindi basta-basta madadaan sa drama o boto-boto. Hindi ganun ang I C C. At kung, kung tutuusin, kung gusto talaga nilang, kung gusto talaga nilang magmalasakit, sana noon pa, noong may mga pamilyang uh, umiiyak, may mga pinat pinatay, may mga batang nadamay. Ngayon pa lang sila nagkakaisa. Humanitarian? Kasi pare-pareho na silang kabado. Kasi baka isa-isa rin, isa rin silang masangkot. Isa-isa silang masangkot, no? <laughs> Kung sakaling lumalim ang investigasyon ng I C C.
Ay, grabe talaga. Grabe, no? Grabe. Humanitarian ko, no? fifteen three? Hindi yan ang tunay na boto, no? Ang tunay, ang tunay at tunay na boto ay yung boto ng Diyos. At doon walang padre, at doon walang padrino, walang kapangyarihan, walang connection. Ang tanong lang niya, ang tanong lang ng Panginoon, ano ang ginawa mo habang may kapangyarihan ka? Yun lang. Yun lang. Ano yung ginawa mo pagdating sa Panginoon, tatanungin ka. Ano ang ginawa mo habang may kapangyarihan ka? Kaya kahit magbutuhan pa kayo diyan, kahit fifteen three pa o fifteen zero pa yan, kung sa langit walang boto sa'yo, talo ka pa rin. Talo. Talo. Talong talo. Importante na ayusin natin ang mga sarili natin at magpakumbaba sa Panginoon. Kaya mga kababayan, magising na tayo. Gising na. Ang tunay na katarungan hindi nasusukat sa boto. Hindi sa boto. Hindi, again, hindi sa boto ng Senado, kundi sa katotohanang hindi nabibili. Kung ang hustisya sa lupa ay may presyo, ang hustisya ng Diyos ay libre. Libre po, pero totoo. Ang Diyos pa rin ang higit sa lahat. Nahahatol. Siya pala, siya lang, siya lang. At tandaan nyo, tandaan natin, hindi Senado ang magpapalaya sa kanya, hindi rin I C C. Kung may magpapalaya man, siya lang, ang Diyos lang ang nakakaalam ng lahat ng totoo. Ang Panginoon lang ang nakakalam, nakakaalam ng buong katotohanan. Ako po si Marisol, nagsasabing maging mapanuri, huwag padadala sa drama, at higit sa lahat, huwag kalimutan, ano po, ang boto ng tao nabibili. Pero ang boto ng Diyos hindi mo kayang suhulan. Yan lang po. Pag may kasalanan ka, may kasalanan ka talaga. Hindi mo pwedeng suhulan, hindi pwedeng dayain ang Panginoon. Okay po. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at nagustuhan nyo ang uh, video ito. Please don't forget to, to subscribe. I-like nyo na rin po ang video and paki-share naman po para dumami tayo. Ano po, malaking tulong yun sa ating uh, uh, channel. And um, See you again in my next vlog. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love, share, share love. Thank you so much for watching and see you in my next vlog. Bye for now.